I would like to congratulate the M M D A in their, uh, their wonderful uh, flood uh, uh, management program uh, with the procurement of uh, the new equipment that we see. Uh, hopefully, hindi ho natin masyadong magamit dahil uh, hindi magbabaha sa atin sa Metro Manila. But again, uh, sabi nga sa bawat sakuna, napaka-importante yung maging handa. Uh, pero bilang po uh, opisyales ng ating lokal na pamahalaan dito sa lungsod ng Pasig, uh, kami po ay siguro nananawagan din sa ating mga kababayan uh, that uh, kung uh, nais natin maaresto ang problema ng baha, if we wanna solve the problem of flooding in the cities throughout Metro Manila, it has to start within our own homes. Kailangan po mag-umpisa to sa ating mga kanyang bahay-bahay. Magkaroon po tayo ng disiplina. Yan po ang key. Yan po ang, ang uh, pinakasusi sa lahat. Uh, napag-usapan po namin nga kanina na dito po sa amin sa lungsod ng Pasig, araw-araw meron po kaming tinatawag na Oplan na kaayusan kung saan binababa namin ang bawat komunidad sa mga barangay. Pagbukas po ng drainage natin sa communities, ang laman po ay talagang basura. Uh, no wonder nagkakaroon po ng mga problema pagdating po sa ating mga estero, sa ating mga kanal, up to our uh, river rivers. Ang kailangan po natin dito, magkaisa tayo na mahalin natin ang ating komunidad at isipin natin pag tayo nagtapon ng basura sa maling lugar, ito po ay magko-cause ng baha at babalik din sa atin pagdating ng at panahon ng tag-ulan. Shout out po sa ating mamamayan, lalong-lalo na dito sa Metro Manila. Uh, kung nais natin maiwasan na ang baha, magkaroon po tayo ng disiplina. Turuan natin yung ating mga anak, bata pa lang, na itapon ang basura sa tamang lugar. Hindi po natin pwedeng iasang sa ating pamahalaan lahat ng problema na natin. Tayo mismo maging solusyon uh, sa mga uh, hinaharap natin mga trials at problema dito sa ating uh, lipunan. At again, I would like to uh, extend uh, in behalf of the City of Pasig, in behalf of Mayor Vico Sotto, uh, congratulations po sa M M D A. Katuwang po ninyo kami uh, sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa ating pamayanan.